Hello mga besh! Welcome sa aking vlog for today's video. Share ko lang po ang araw ko ngayon at ito, nagluluto nga ako ng Bicol Express. Eh, favorite kasi ni paring Joey ito, mga besh. Magsaute tayo ng garlic onion at isama na rin natin ang alamang at ang lechong kawali o pork chop. Haluan ng gata at mikos-mikos. At nagluto rin ng ramen si paring Joey. Ayan.
Sarap nito, oh. Oh, sarap, oh. Mekos-mekos mo.
Buong araw nga kami talaga nagluluto sa day off namin. Food trip baga. Grabe, kagigising ko lang. Almost 14 hours akong tulog. Totoo. Paring Joey, di ako ginising. Kung di pa niya ako ginising, hindi ako magigising. Baka 24 hours akong tulog. Yung totoo. Guys, ganun ako matulog. <laughs> Nung dalaga ako, at saka, nung wala pa yung family ko dito sa Canada, ganun ako matulog. Nakakamiss nga eh, kasi sa dami ng ginagawa ko, video, negosyo, trabaho, halos wala na nga akong time, at saka friends, halos wala na nga akong time talaga matulog. Eh, favorite ko yun talaga, promise. Sarap nito. Sige, next year, paghahandaan natin, magbe-vendor na talaga ako sa ano, Philippine Heritage. Para matikman nyo naman ang luto ko o luto namin ni paring Joey. Kasi mahilig talaga kami magluto ng mga ganito. Ano ba? <laughs> Siomai. Shrimp, ano, hindi. Fish tofu. Meatballs. Up, chicharon. Itlog. Naku po, baka tumalon. <laughs> Paano ba kainin ng itlog? <laughs> Chopsticks, chopstick ka pa kasi. Tusukin na nga lang kita. <laughs> Harap. Tama-tama pagkaluto. Ba't parang wala tong ano? Wala akong ano. Yung, ayun. Liempo. Sarap. Ingay-ingay. <laughs> Ay, ganyan talaga dito sa Canada, guys. Masanay na kayo. Lalo na sa Victoria, marami kasi matatanda. Laging may emergency. Kasi, may sakit sila. May attack sa puso or may aksidente. Yun na nga, dahil nga June ngayon, mga besh, at Filipino Heritage Month ngayon. Introduce nyo sa mga chikiting nyo na pinanganak dito or yung mga bata pa lang ay nagpunta na dito at baka nakakalimutan na nila ang kanilang kultura back home. Ito na ang chance nyo para i-reintroduce or mag-reminisce or mag-build ng new memories para sa inyong mga anak sa ating Philippine Culture. Ayan, kita-kits tayo ng mga besh ha. Sa Sunday nandun ako, pero Saturday, Sunday yan mga besh. Hopefully pumunta kayo sa mga araw na yon. Ulitin nyo na lang sa Sunday para makita nyo ako. Ganun. Chance nyo na para magchumibog-chibog. Marami mga pagkain. I heard meron daw Pares Overload. So, gusto kong dalawin yan at gusto kong matry. At syempre, susuportahan ko rin yung mga vendors doon. Galit-galit muna ha. Ang init ng panahon. Kumain pa ako ng mainit, kaya nga yan, nakaipit na yung ani. <laughs> Pinagpawisan kasi ako ng husto. Pero tingnan nyo naman, ubos na ubos na. Grabe. Guys, join us sa Mabuhay Celebrating Philippine Culture. O, di ba? Ang sosyal. 3 nights na lang mga besh. At yan na nga ang event sa June 8 and 9 sa ating Philippine Heritage Month. At gaganapin yan sa Centennial starting 11 a.m. to 6 p.m. yung event. Na-excite ako. Lalo na sa mga pagkain, mga besh. Tapos, may pa-job fair pa ng konti dyan. Oh, baka ito na yung chance yung makahanap ng trabahong gusto nyo. Dito pa sa event na to, o, di ba? Kaya guys, kita-kits na lang. See you there. Mwah!